Ayon kay Lakers legend na si Magic Johnson, kailangan na raw nating tanggapin ang katotohanan, mahirap nang asahan na makakabalik pa ang Los Angeles Lakers mula sa 1-3 deficit kontra sa Minnesota Timberwolves. Sa isang pahayag, inamin ni Magic na alam naman ng lahat na halos imposible na ang ganitong sitwasyon, lalo na sa kasaysayan ng NBA, kung saan iilan lang ang nakabalik mula sa ganitong kalagayan. Hindi raw ito dahil sa kawalan ng tiwala sa Lakers, kundi dahil sa realidad na napakahirap talunin ang isang solid at bata pang team ng Wolves ng tatlong sunod-sunod na beses, lalo na kung pagod at depleted na rin ang roster ng Lakers. Dagdag pa ni Magic Johnson, kung may pag-asa man, ito ay nakasalalay sa isang milagro na kailangan gawin nina LeBron James at Luka Doncic, ang parehong superstars na kailangang maglaro sa pinakamataas na antas nila sa bawat laro. Aminado si Magic na dati, nung mas bata pa si LeBron James, naniniwala pa siyang kaya nitong gumawa ng himala sa mga ganitong sitwasyon. Ngunit sa edad ngayon ni LeBron na nasa huling bahagi na ng kanyang prime, maging siya mismo ay tila nagdadalawang isip na rin. Bilang karagdagan, ipinunto rin ni Magic na panglimang pagkakataon na ito na nalagay si LeBron sa ganitong 1-3 na kalagayan sa kanyang playoff career. Sa apat na naunang beses, isang beses lang siya nagtagumpay, kaya kung sakaling magawa pa niya itong himala laban sa Timberwolves, walang duda, siya na talaga ang maituturing na GOAT, o greatest of all time ng NBA. Ngunit binigyang linaw din ni Magic na ang kanyang mga pahayag ay hindi nangangahulugang sumusuko siya o kinukwestiyon ang puso ng Lakers. Sa halip, nais lang niyang maging totoo sa realidad at magbigay ng matinong payo para sa hinaharap ng franchise. Aniya, kung sakali mang tuluyang mabigo ang Lakers ngayong season, hindi na dapat magpatumpik-tumpik pa ang front office. Kailangan ng umpisahan agad ang pagbuo ng konkretong plano para sa susunod na season. Kabilang dito ang maagang pagbuo ng bagong lineup, pag-trade ng mga dapat nang e-trade, at pakikipagnegosasyon sa ibang teams para tukuyin kung anong mga posibleng trade deals ang magpapatibay sa roster. Binanggit din ni Magic Johnson ang mga posibilidad na lumutang ngayong off-season, kabilang na ang bantang paghingi ng trade ng ilang malalaking pangalan sa liga tulad nina Giannis Antetokounmpo at Nikola Jokic. Para kay Magic, dapat maging agresibo ang Lakers sa pag-abang at paghahanda kung sakali mang magbukas ang oportunidad na makuha ang isa sa mga superstars na ito. Dahil kung nais talagang bumalik ng Lakers sa pagiging contender at hindi na lang umaasa sa milagro tuwing playoffs, kailangan nilang maging mas proactive at strategic sa pagbuo ng kanilang team. Sa dulo ng kanyang pahayag, muling pinuri ni Magic ang determinasyon at puso ng Lakers players, pero pinaalalahanan din niya ang lahat na sa NBA, hindi sapat ang puso, kailangan rin ng tamang pagpaplano, timing, at talent upang makamit muli ang tagumpay. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Tama po ba si Magic Johnson? E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.